Marhay na aldaw sa Indogabos. Kumusta mga kaibigan? Kumusta po kayo? Sana nasa maayos po kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ito mga lods, andito po tayo ngayon sa bayan po ng Tiwi. Dito po yan sa amin sa probinsya po ng Albay. Itong bayan po ng Tiwi mga kaibigan, mga lods, isa po itong first class municipality. Tapos meron po itong 25 barangays. Ang lumang pangalan po ng Tiwi mga kaibigan, mga lods, ay tinatawag pong Tigbi. Ang tigbi mga kaibigan, mga lods, ay isang uri po ito ng halaman na katulad po ng taro na karaniwan ay mataas, mabalahibo at makapal na marami pong tanim dito noon. Marami po rito noon yan mga lods, mga kaibigan. Kaya yun po yung tawag dito noon. Ang Tiwi mga kaibigan, isa pong coastal town dito po yan sa probinsya po ng Albay. Itong Tiwi mga lods, mga kaibigan, dati po itong barangay po ng Malinao. Subalit noon pong 1696, naging ganap na po itong isang bayan dito po sa aming probinsya. Ito mga kaibigan, yung kanilang plaza at meron po ritong monumento ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Sa tapat po yan ng kanilang pamahalaang bayan. Ito po yung kanilang munisipyo. Maganda at maayos po ang kanilang munisipyo mga lods, mga kaibigan. Yan po yung inyong nakikita. Tapos dito mga lods, mga kaibigan, sa kanilang plaza, napakaganda rito mamasyal lalo na kapag hapon. Maaliwalas, tapos malinis at maganda po yung kanilang bayan po ng Tiwi. Dito po yan sa Albay. Ang pangunahing hanapbuhay ng mga mamamayan po rito mga lods, mga kaibigan, ay ang pangingisda kasi malapit nga po sila sa dagat. Tapos pagtatanim ng iba't ibang klase ng gulay at ng mga palay. Pero ang isa talaga sa pinakasikat po rito ay ang paggawa po ng kanilang mga ceramics at ng mga palayok. Talagang isa po ito sa kinikilala po rito mga lods, mga kaibigan, sa bayan po ng Tiwi. Dito mga kaibigan, matatagpuan yung Philippine Ceramics Arts and Crafts Center. Isa po itong government funded center. Dito po yan sa bayan po ng Tiwi. Pero marami rin po mga kaibigan, mga lods, gumagawa ng kanilang mga ceramics at pottery sa kanilang bahay. Eto mga kaibigan, nasa labas po tayo ng simbahan. Bale, ito po yung rebulto ni Bishop Teotimo Pacis. Ipinanganak po siya rito sa Tiwi sa Albay. Ipinanganak po siya mga kaibigan noong April 20, 1913. Nag-aral po siya ng sekundarya sa Seminario Conciliar de Nueva Cáceres. Tapos nagtapos din po siya mga kaibigan ng kursong edukasyon at doktorado sa Sagrada Teolohiya sa University of Santo Tomas. Naging pari po siya noong pong Marso 20, 1943 at naging obispo po siya ng Palo, Leyte noong Enero 25, 1967. Nahirang din po siyang obispo ng Legazpi noong pong Mayo 23, 1969 hanggang Hunyo 4, 1980. Isa siyang kompositor at manunulat. Sinulat niya ang kumpletong misa sa wikang Bicol at pumanaw po siya noon pong Hulyo 8, 1964. Ito mga kaibigan, matagal na po yan na transportasyon. Dito po yan sa amin sa Albay. Mas marami po niyan mga lods sa Tabaco City. Sa sunod, yan po yung pupuntahan natin. Ito naman mga kaibigan, yung isa sa simbahan na pinakasikat dito na talagang dinadayo kapag piyesta po rito. August po yata yung piyesta rito, kung di po ako nagkakamali.
Ito mga kaibigan, yung simbahan po ng St. Lawrence the Martyrs na itinayo po noon pong 1829. Isa po itong simbahang Katoliko na itinayo po noon pong 1829. Ito po ay diniklara ng National Museum bilang isang importanteng cultural property. Dito mga kaibigan, bali buong August maraming nagpupunta rito sapagkat kapistahan po yun ng St. Lawrence. Tapos sa August naman po 25, kung di po ako nagkakamali, ay sa piyestahan po naman po yun ng Our Lady of Salvation na matatagpuan po sa Barangay Uruan. Bali mamaya pupuntahan po natin yan. Napakaraming pumupunta rito mga lods, mga kaibigan, nagsisimba sa Tiwi kasi talagang isa po ito sa dinarayo ng deboto ng Our Lady of Salvation. Kaya talagang marami pong nagpupunta rito, hindi lamang po kapag piyesta, kundi sa bawat araw o kaya linggo na talagang pumupunta po sila rito para magsimba. Ito po mga lods, yung loob po ng simbahan po ng St. Lawrence. Dito mga kaibigan, yung pila papunta po dun sa Our Lady of Salvation kay Ina. Bali dito mga lods, mga kaibigan, kapag araw ng linggo tsaka pag piyesta, talagang grabe, napakahaba po ng pila rito. Pero ngayon kasi hapon na ako pumunta, tapos araw pa ng Miyerkules, kaya hindi po ako, wala pong pila na kasi sa hapon na po ito. Pero kapag araw po talaga ng linggo tsaka piyesta, nako po, o kaya August, nako, mahirapan po kayo makapunta dyan. Napakarami po, napakahaba po yung pila na para humawak at magpunas ng panyo kay Ina. Napakarami po ritong pumupunta lagi. Eto mga kaibigan, paakyat na po tayo doon sa imahen po ng Our Lady of Salvation. Dito po yan sa Tiwi sa St. Lawrence Church. Bali nandito mga lods yung kanyang imahen. Bali dito po nagpupunas ng panyo, humahawak at nananalangin para sa kanyang kay Ina, para sa lahat ng ating mga hiling sa buhay at para sa ating pamilya. Ito mga kaibigan, yung Nuestra Señora de Salvacion. Bali dito po yan matatagpuan sa St. Lawrence Church. Pero mamaya pupuntahan po natin yung kanyang isa pang simbahan kung saan po matatagpuan siya. Yun doon po yan sa may Sauruan. Bali yun po yung susunod nating pupuntahan. Ito mga kaibigan, yung sinasabi ko sa inyo na mga ceramics at iba't ibang klaseng pottery na ginagawa po nila rito. Napakagaling po nila gumawa niyan, iba't ibang klase, mayroon pa nga pong mga laruan yan. Ito mga lods, oh, yung kanilang mga gawa na napakaganda. Maraming maraming salamat po sa may-ari po nitong tindahan na pinayagan po ako na mag-video sa inyo. Thank you so much po ma'am. Shout out po sa inyo. Di ko na po kinuhanan ng video kasi baka nahiya po ako. <laughs> Ayan mga lods, oh, may mga alkansya, may mga pamlagay sa garden. Tapos iba't ibang klase pa po yan ng mga design. Ayan mga lods, oh, may mga asong style, may mga banga. Ayan mga lods, napakakumpleto po rito. Bali dito lang po yan matatagpuan sa labas po ng simbahan ng Tiwi. Ayan mga lods, oh, iba't ibang klase, napakaganda po niyan. Ang gagaling po nila gumawa ng mga klaseng ganyan. May mga manok pa po yan, alkansya, iba't ibang klase po yan. Kaya talagang marami po kayong pagpipilian ng mga gawa po nila rito sa Tiwi na talaga naman pong pang world class ang gawa po nila, iba't ibang klase niyan.
May mga pang-display po sa bahay, may mga imahen. Tapos iba-iba pa pong mga paninda po nila rito. Napakarami po niyan mga lods, mga kaibigan. Ito, mga imahen po yan, nagawa po nila. Tapos ito, ang isa pa sa pinakamagaling nilang gumawa, ito po mga banig. Hanggang ngayon mga lods, mga kaibigan, yan pa rin yung higaan po namin dito sa Bicol. Napakaganda po humiga dyan kasi presko. Talagang yan po yung aming banig na ginagamit sa pantulog. Pero ngayon, kukunti na lang po ata yung gumagamit niyan. Eto mga lods, mga kaibigan, yung kanilang palengke. Bali, inikot ko na rin. Maganda at maayos naman po yung kanilang palengke po rito. Halos kumpleto na rin po rito ng mga paninda at mga kailangan po natin sa pangangailangan po natin sa araw-araw. Kumpleto na po rito kaya di na po kayo masyadong bibili sa ibang lugar. Pero yun nga lang po, wala pa ako nakita rito ng mga fast food. Tapos wala rin po ako dito nakita na mga malls. Yung mga sikat na fast food, bali wala pa po ako nakita rito. Di ko lang po kasi naikot masyado pero parang wala po talaga nakita. Tapos wala pa po ako nakita ng mga malls na medyo malalaki. Meron pa ako nakita rito ng supermarket, yung LCC. Ito mga lods, oh, yung kanilang bayan ng Tiwi. Ito po yung mga paradaan po ng mga tricycle. Ito po yung sa tapat po ng pamilihang bayan po ng Tiwi. At dito po niyan makikita sa may highway. Bali dito nga po pala mga lods, mga kaibigan, sa Tiwi, marami po ritong hot springs na parang paliguan nyo na sakto lang po yung init. Kasi talagang maganda po yung lugar ng Tiwi sa mga hot spring. Kilala po sila sa mga ganon, katulad po sa Los Baños sa Laguna. Kasi nga po marami rin, may bulkan po rito yung Mount Malinao, tapos yung pong Mount Mayon. Pero yung pong nagbibigay talaga rito yung Mount Malinao, kasi yun po yung pinakamalapit po rito. Tapos marami rin po rito magandang mga beach na matatagpuan din po sa Lourdes at sa iba pa pong lugar po rito sa Tiwi na talaga naman mag-enjoy po kayo rito. Ito mga lods, yung Juruan View Deck, bali nandito po ako. Ito mga kaibigan, yung isa pa po sa pinakamagandang lugar dito po yan sa Juruan. Bali tingnan po natin pagkatapos po nito, akyatin po natin sa likod po ni Ina yung kagandahan po ng lugar na to. Bali dito mga lods, maraming humihinto ng mga motorista, ng mga dumadaan po rito kasi napakaganda po ng lugar na to. Ito mga lods, oh, kitang-kita nyo naman po yan, napakalawak na dagat, na karagatan, napakaganda, ang lakas ng hangin, napakaganda ng hangin, napaka-presko. Kaya sa mahabang biyahe, talaga ito yung makikita nyo, napaka the best. Ito nga po pala mga lods, na daanan na to, pwede ito papuntang Camarines Sur. Yan mga lods, yung galing po yan sa Tiwi. Kaya talagang may daanan po rito, papunta po yan sa Camarines Sur. Bali ang labas po yata Sangay. Pero nakadaan na ako dito isang beses, napakaganda ng daan na yun. Coastal area po talaga yun. Amazing po yung mga view ng lugar na dadaanan nyo papunta po dyan. Sa sunod, dadaanan ko ulit yan kasi talaga napakaganda dumaan dyan mga lods, mga kaibigan.
Papunta na tayo mga kaibigan sa Joroan Church. Bali, ito po yung inyong makikita sa daan. Napakaganda po ng view rito sa bawat dadaanan nyo. Malamig na rin po rito kasi medyo mataas na ang lugar na to. Tapos maganda po yung simoy ng hangin galing sa dagat. Kaya talagang nakaka-enjoy rito magmaneho, magmotor, mga lods, mga kaibigan. Talagang sobrang nakaka-enjoy. Ako nga talagang halos gusto ko ritong balik-balikan. Bukod kasi mga kaibigan sa napakagandang view, tapos napakaganda pa po ng kalsada. Ayan mga lods, tingnan nyo naman po yung kalsada, napakaganda ng pagkakagawa po rito, kaya napakagandang bumiyahe. Mag-iingat lang po talaga tayo dito mga lods kasi minsan may mga aso na tumatawid. Tapos marami pong paliko dito sa lugar na to, kaya kailangan mag-iingat. Ito mga lods, malapit na tayo sa may Joroan Church. Ito mga kaibigan, yung Our Lady of Salvation Church, matatagpuan po rito sa Barangay Joroan, dito po yan sa Tiwi. Bali, taon-taon mga kaibigan, mga lods, maraming pilgrims ang dumadayo papunta rito dahil marami po ang naniniwala na nagmimilagro po ang poon ng Ina ng Salbasyon. Ito mga kaibigan, napakaganda talaga rito sobra. Napakaganda kasi ng panahon dito, tapos napakaganda pa ng lugar, malamig. Ito mga kaibigan, yung pwede kayo magsindi ng kandila. Bali, ito bumili ako ng dalawang bungkos kasi yung isa para sa nanay ko na may sakit na sana gumaling na siya. Kasi gusto na naming bumalik yung kanyang dating lakas at makasama namin pa siya ng matagal. Tapos ito namang isa para naman sa pinapangarap namin ni AC na sa kanyang journey, na sa kanyang pag-alis na sana matuloy na. At dumating na ang kanyang inaantay na visa na sana ipagkaloob na ng ating Panginoong Diyos para matupad na po ang lahat ng kanyang pangarap para sa kanyang pamilya at para sa amin. Pasensya na mga kaibigan, medyo maingay po dito kasi ginagawa po itong simbahan. Bali nire-renovate po ito, mas lalong pinapaganda. Pero para sa akin, napakaganda na nito mga lods, mga kaibigan, pero mas lalo pa po nilang pinapaganda. Ito mga kaibigan, yung imahe ng Our Lady of Salvation, dito po yan sa Tiwi, sa Joroan. Ito po ay inukit mula po sa puno na Calpi Tree. Ang imahen po ng Our Lady of Salvation mga lods ay dinala po dito sa Joroan noong pong 1776. At ang mga residente po rito ay nagtayo po ng chapel para sa kanyang bahay. Noon pong 1919, ganap na po itong naging canonically diocesan shrine. Pinapaniwalaan mga kaibigan ang milagro ng Calpi Tree noon pong inutusan ang isang nagngangalang Mariano da Cuba para magputol ng kahoy para gawing panggatong. Ngunit nang pinutol ito mga lods mga kaibigan ay nananatili daw po itong fresh kahit na ilang araw na po itong naputol. Kaya pinapaniwalaan itong isang milagro. At ang kanyang mga dahon ay nananatili pong berde daw po ng panahon na yon. At dahil nga po mga kaibigan sa pangyayaring yon, tinawag po niya ang kanyang master at tumawag naman po niya ang kanyang master ng isang iskultor na ang pangalan po ay Bagacumba. At sa miraculous na puno na ito, nakagawa po siya ng tatlong imahen. At isa na nga po rito ang Nuestra Señora de Salvacion dito po sa Joroan. At yung isa naman po ay San Antonio de Padua at yung isa ay Nuestra Señora de Soledad.
Ito mga kaibigan, yung Our Lady of Salvation, dito po yan sa Joroan. Bali may kortina po siya, nakatalikod po siya rito kasi nakaharap po siya doon po sa mga tao. Tapos dito po pinupunasan ng panyo at humahawak at nananalangin yung mga tao pong deboto po rito. Dito po talaga mga lods, mga kaibigan, napakarami pong deboto ang pumupunta po rito. Isa na po yung pamilya ko. Kasi noon po mga kaibigan, mga lods, ako po'y sobrang sakitin. Simula pa po nung sanggol ako kung saan saan po pumupunta yung mga magulang ko para ipagamot ako. At nang mula po noon, sanggol hanggang maging 10 years old po yata ako noon, talagang sobrang sakitin ako. Kaya nung pumunta po rito yung mga magulang ko para manalangin at ipangako na taon-taon sila magsisimba rito, basta gumaling lang po ako. Sa awa po ng Diyos, talaga pong tinulungan niya ako na gumaling, na mula po noon nawala po yung sakit na aking nararamdaman ng kung napakarami ko pong sakit noon. Pero talagang nung pinangako po nila ako rito, pinangako po nila na taon-taon magsisimba kami rito. Kaya talagang yun po yung pangako ng aking pamilya. Kaya hanggat maaari talagang pumupunta po kami rito every year. Hindi ko naman po hinihingi o hinihiling sa inyo na paniwalaan niyo po ako, pero yun po yung nangyari sa akin. Kasi alam ko naman po na may kanya-kanya po tayong paniniwala sa buhay, sa ating sarili. Pero syempre, yun po yung nangyari sa akin. Kaya kinukwento ko lang naman po sa inyo. Kung nasa inyo na lang po yung kung papaniwalaan niyo po yun o hindi. Kaya isa ang lugar na to sa talagang binabalik-balikan ko, bukod sa talagang napagaling pa ako rito, napakaganda po talaga ng lugar. Parang gusto ko nga po tumira rito kasi napakaganda ng lugar po talaga, napakalamig at mataas po na lugar. Talagang babalik-balikan niyo po itong lugar na to mga lods, mga kaibigan, na napakaganda. Ito naman mga kaibigan, yung isa sa pinakamatandang geothermal plant dito po yan sa atin sa Pilipinas, yung geothermal plant po rito sa Tiwi, sa Albay. Bali, nag-umpisa po yung exploration nito noon pong 1964 at naging unang power generated po ito noon pong 1979 at noon pong 1982 ito po ay tinagurian bilang first water dominated geothermal plant system na nag-produce po ng halos 160 megawatts na kuryente. Sa ngayon mga kaibigan ay bali pinangangasiwaan po ang pamamahala po nito ng operation po nito ng isang pribadong kumpanya. At ito mga kaibigan ay nagsusupply ng malaking bahagi ng kuryente sa Luzon. At syempre mga kaibigan, kapag nandito po kayo sa bayan po ng Tiwi, di pwedeng di palampasin na di matikman yung pinagmamalaki po nila na halo-halo dito po yan sa DGC. Sobrang napakasarap nito mga lods, mga kaibigan. Halos natikman ko na yung ibang halo-halo, pero isa ito sa pinakamasarap dito sa atin sa Pilipinas. Marami rin po rito na short orders, tapos mga ulam na pwede nyo pong pagpilian, di lamang po halo-halo. Eto na mga lods, mga kaibigan, yung napakasarap na halo-halo ng DGC. Wow naman, napakatindi. Napakasarap nito mga lods, oh. Tingin nyo pa lang.
Ang mga sangkap po nito mga lods ay coconut juice, creamy leche flan, wow, gatas, tas ube, tas sweetened banana, makapuno, gelatin, at sa toppings, nakita nyo naman mga lods, mga kaibigan, ang pambato nila na grated cheese na may konting alat, kaya swabing-swabe kapag natikman na po natin ang napakasarap na halo-halo na to. Halina, natikman na po natin, halu-haluin na po natin ang kanilang <laughs> halo-halo na napakasarap. Ang presyo po nito mga kaibigan, mga lods, ay 100 pesos, pero talagang sulit na sulit na po yun sa halagang ganon. Tapos match po rito yung kanilang barquillos. Di na po ako umorder kasi medyo nagtitipid. <laughs> Kaya yan lang po muna. Eto mga lods, oh. Maraming beses na rin po ako nakakain po nito sa Legazpi. Tapos sa amin, sa Polangui, meron po silang branch sa Centro Mall noon. Hindi ko po alam kung meron pa po ngayon. Tapos sa may Naga, doon po ako laging nakakatikim noon kasi doon po ako dati nagtatrabaho sa may sa Naga City. Kaya talagang tunay na napakasarap itong DGC, halo-halo po nila. Maraming maraming salamat po. Mabalos po sa Indogabo. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood. Sana hindi po kayo na-boring. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Thank you so much. Mabalos.